Ikaw sa hanggang wakas ang aking pag-ibig, ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit, nilalaro mo lamang ng pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Ako'y dati-rati kay init ng liyab, agad akong nadadara kapag ikaw ay yumakap. Ngayon'y nag-iisa, labing nilalamig, nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nanlalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit, nilalaro mo lamang ng pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin ang lason mo halik. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Na ang akala ko ay langit, nilalaro mo lamang ng pusong naiidlip. Sa yakap mo ay nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap-hanap pa rin Ang lason mong halik. Thank you po.
Wow naman, napakagaling! Isa pa, isa pa! Isa pa! <laughs> Oh, baka sabihin nyo, nagyayabang kami ha. Oh, ito po ay mula kay Konsehal Kiko Padrid at kay, <laughs> kay Alfred. Okay po. Ayan. Oh, isa pa. Sino pang gusto? Last one, last one. Oh, sino po ang mangangahas? Meron kang limandaang piso.